Sikat dahil sa pinong buhangin at napakalinis na tubig na talaga namang nakaka-relax. Hindi pa man kasing sikat ng ibang beach sa Aurora, pero nakikilala na at pinupuntahan na ng mga tao. Tara, samahan niyo kami sa Casapsapan Beach sa Casiguran, Aurora. Good morning. I'm with the family. Nasaan si Mrs. B? Hindi ko makita. Ayun. Natatakpan ko pala. Ayun si Mrs. Boo. Nandito kami sa... Saan nga ba tayo?
Beach. Sa
<laughs> Dito kami sa Casapsapan Beach. Dito sa Casiguran, Aurora. Holy Week kasi. So, ito yung Holy Week getaway namin family. And dito namin napili ni Mrs. Boo sa Casiguran, Aurora. Parang nakaraan vlog lang, nandun naman ako sa Dingalan, no? Busy-busy si Mrs. Boo. Preparing our breakfast.
Ang mga cameraman nandito.
<laughs> Mukha mo. Ayun yung tent namin.
Batman.
Apat kaming matutulog dyan later. Tapos, ito yung <laughs> mga gamit namin.
Toyo, siya lang malaki.
Nakakalat pa. Pero, ang dami, no? Meron pa naiwan sa kotse niyan. Ganyan kahusay si Mrs. Boo. Kasi bumiyahe kami ng midnight from Aramis Gears. And yun, para maaga kami dumating dito, makapwesto. Kasi we are expecting na maraming tao. Which is, pagdating namin, medyo madami na. Parang tent city na rin. But it's okay. It's fine. It's cool. Di ba? Mas madaming tao, mas masaya. So, since maraming tao dito, syempre, hindi mawawala yung mga naghahanap din ng opportunity na kumita, di ba? Isa na dyan, si Kuya. Ayan. So, nakabili na ako ng pandesal sa kanya. Ayan. Ito yung pandesal. Ayan. Worth 50 pesos. 2 pesos each. Tsaka ano bu makakasundo mo? Yung pandesal.
Hindi tunog.
Walang sunog. Puro maputi. Which is ayoko naman ng ganun. Gusto ko toasted. Alam niyo kung ano maganda dito sa lugar na to? Walang cell reception. So kung on call ka at tumakas ka, hindi ka makakontak. Seryoso, walang cell reception dito, no data, wala lahat. Para kang disconnected sa mundo. So if you wanna get away, okay dito. Nakakuha kami ng bench. So, oh, sige, pero mo na. So yung sinasabi ko, nakakuha kami ng <laughs> free na bench at saka table. As it turns out, may bayad pala, 230. Magkano binayaran mo ba sa ano, pitch ng tent?
Per day.
Yun, so kung magpipitch ka ng tent, that's 250 pesos per day. And may 50 pesos na entrance fee. Actually, nag-book kami ahead. Ang problema, fully booked na sila as early as mid ng March, no? Parang ganun. Oh, mid ng March, fully booked na sila. First week ng March. Ayun, first week ng March daw, mag-book si Mrs. Boo dito, pero hindi kami pinalad. Kaya ang ending, nag-tent kami. Which is also a good thing kasi technically this is the first time na yung mag-aano talaga kami, mag-tent talaga kami. Meron kaming kapitbahay na naglalaro. Ayun. Medyo maingay, pero it's fun. Nasa sa'yo lang din naman kung paano mo hahanapin yung inner peace kahit chaotic and magulo ang nakapaligid sa'yo. Gagawa mo na sampayan para sa mga basang damit ng tuwalya.
Quote, hindi marunong gumawa ng sampayan si Daddy. So, first time. I wanna see how this will go. Oh, for the first time.
And that's how you do it. How siya na ano, na <laughs> sampayan. Kakaibang trip to. Pumunta kami sa beach para mag samgyup. Meron tayong beef, merong pork, merong flavored.
Kimchi.
Ay, kimchi ba to? No, hindi. Ano to? Flavored na pork na pinili na mami mo. Ito yung kimchi ko. Parang dinaanan ng bagyo yung samgyup namin. Wala nang natira. And after eating, it's the best time to relax. Pakinggan ng alon, pakinggan ang ingay ng paligid. And relax. Relax lang. Nagpe-prep na kami for dinner. Ang dinner namin is inihaw. Ayan si Mrs. Boo, nag-iihaw. Napakahusay ko magpaningas ng uling. Ginamitan ko nito.
Masarap. Pero, ang daming nasunog.
So galing to dun sa kapitbahay namin na nagte-tent din. Ang tawag daw dito is tendelot. Tendelot na.
Oh, bumalagkit.
Ayun. Eh si Mrs.
Oh.
Boy mahilig sa mga desserts yan. Para siyang suman, no?
Mm.
Tapos meron siyang matamis na ano, na parang sauce. Ah, lasa.
Oh, masarap.
Masarap yung sauce.
Mm. Parang yung panutsa na.
Na nilusaw.
Mm.
Ah. Ay.
Oh, 'di ba?
Oo nga. Masarap nga.
Sarap.
Panatsa nga.
Mm, 'di ba?
At sa kanila po galing yung tendelot namin. Ayun.
Uy,
Sir, maraming salamat po.
'to.
<laughs> Thank you.
Kuya, saan mabibili 'to? <chuckles>
<laughs> Ah, from Isabela.
Ay, gano'n?
Alternative meal sa fasting.
Ah, okay.
Pag kunyari nagpa-fasting ka, ito yung okay.
Sige po, salamat po, salamat po. Thank you.
Welcome po.
<laughs> Diba? Ang galing. Sa Isabela pala.
No, punta tayo sa Bel.
May pupuntahan na tayo sa Isabela. So how do you end the day dito sa beach? Siyempre, pakinggan mo yung sound ng tubig and with this. <laughs> Chillax time muna. Usap-usap ng plans and all about the family and life. And catch you again tomorrow. Good night. Good morning. Now we eat breakfast. Ang galing ni Mrs. Boo. Gumising maaga. So meron kaming French toast, eggs, and burger. Pero syempre, kalimutan na ang lahat. Huwag lang ang coffee. Ano mo? Nakatibag pa yan. Galing, di ba? Good morning. Ulit. Ipupuntahan kami ni Mrs. Meron daw mabibilihan ng fish dito. Eh, mahilig tayo sa ano eh, mga tuna-tuna. So magbabaka sakali tayo kung meron tuna doon. Kahit mga yellowfin lang. Ganda yung araw, oh. Hindi masyado pa mainit. Ang haba pala nito. Oh. Ay! Mahaba itong ano eh, no? Itong Casapsapan na to eh.
Dito sa part na to, pag naglo-low tide, may lumalabas na ano, na parang, hindi naman sandbar, pero maatras talaga yung tubig na maganda. Tapos ano, you could walk through it. Yung sand, it's not white, hindi Boracay white, pero it's pino. To put things into perspective, ito yung ano namin, yung Rab, na Rab Resort na pinagkampan namin. Ayun yung pinagbilhan namin ng fish. Yun yung fisherman sa village where you can buy fish. Tapos ayan, puro mga resorts yan. Ayan. So nandito naman tayo sa opposite side. Sabi ng mga nagbabantay, pwede daw mag-surf dito sa part na to. And kung hindi ako nagkakamali, ito rin yung part. See that part? Yung part na yun. Yun naman, yung, I think si Unico ba ang nag-feature no? Or some travel vlogger na untouched. Ang haba, isang stretch yun. Mukhang maganda doon, pero syempre, walang accommodation doon. While on this part naman, yan, starting from here, yan yung mga, may mga resort. Ang kulit to, pag kumatig yung tubig, ay, may mga namumulot pa. Siguro may nakukuha sila mga seashells and stuff. Tapos, check them out. So, parang <laughs> merong pool na doon lang sila nakatambay. Chilling. Kung titignan nyo, parang dating mga coral reef to eh. Parang namatay na lang and they parang na-fossilize. Tumigas. Ayan. So, mahaba yan hanggang dun, dun. So, ilang meters din yan. Okay din pumunta. Kaso nga lang, syempre, suot kang proper tsinelas dahil masakit sa paa. Ito, meron din parang pool dito. <laughs> Pwede ka tumambay dito. Almost hanggang tuhod. Tapos como ano, warm na yung tubig. Okay din dito. Lakad-lakad lang. Yun ang lalaki ng waves. Actually, kanina may nakasalubong ako, may dalang mga surfboards. And speaking of surfing, ayun, merong dalawang nagsusurf ngayon doon. So if you're from Manila, siguro expect mo na mga 8 to 9 hours ang biyahe. Kasi kami, galing kami ng Nueva Ecija na mismo, San Leonardo. It took us 6 hours almost. Pero takbong chubby lang yun. Nasa eastern part kasi ng Philippines tong lugar na to. Pero maganda, maganda pa rin. People are friendly.
Malinis yung lugar. Siguro ako mo Holy Week ngayon, talagang dagsa ang mga tao. Kung halimbawa naman sanay ka na sa mga pagbaboracay mo or yung private resort and stuff, tapos gusto mong bumalik nung style ng outing nung araw. Ayun, pwede mong testingin itong lugar na to. Now, sabi ng pinsan ni Mrs. Boo, pag wala naman daw bakasyon, okay daw dito sa Rab Resort. Kasi halos solohin mo yung resort. Siguro nga, it just so happen na Holy Week, kaya talagang maraming gusto mag-unwind. Kung magulo ang paligid, bumagal ka, huminga, at magdasal. Siguradong mahanap mo ang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan.